Na.
Ha?
Gutom ka na?
Hindi pa.
<laughs> Ba't nahikab ka?
O sana.
<laughs> Buti di tayo naabutan ng ulan.
Bakas. Oo nga.
Patak-patak lang siya. So guys, mga nagpa-follow sa atin, hindi talaga ako magsasawang pasalamat sa inyo guys.
Ay. Wala.
Bye. Pagtuloy-tuloy talaga to guys. Babalikan ko talaga lahat. Meron akong mga sorpresa sa inyo balang araw.
Sorry.
Lahat, i-share ko yung mga blessings ko na natatanggap talaga. Lalo na sa mga lansangan, mga batang lansangan, mga nasa palaboy-laboy na lang. Yan. Yun, isa din yun sa mga pinaplano ko rin na kung sakaling palarin ako sa ginagawa ko ito, naglalagay ng sopa, reels. So, yan, para ay ano guys, yung pa-adapt sa gobyerno sa DSWD. Yun gagawin natin para kasi kawawa sila. Hindi naman yan sila ano eh, anong tawag noon, yung dahil may ginagawa silang kamalian, eh gano'n na lang din. Nagtutukso din yan sila guys. Nadala sa mga mali nilang desisyon. Ang akala nila ganun, masaya sila. O yun, naging ano sa kanilang buhay yan. Hindi nila rin yan kagustuhan. Yung iba dyan, napilitan, testing, testing lang, ganun. Siyempre, sa naging bisyo na nila, tapos yun, pabayaan na yung mga sarili nila. Kaya minsan nakakaawa na ganun, palaboy-laboy na lang sila sa ano. Minsan kasi, tutuusin nyo dapat yan, tungkulan ng gobyerno yan, malasahan, tanggap. Kaso wala tayo sa posisyon na gagawin yung mga ganung bagay.
Ten, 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 ten.
Hanggang doon na lang tayo pag-iisip paano sila matulungan. Pero kung ito, magtuloy-tuloy itong mga ginagawa ko sa pamamagitan ng mga tulong nyo guys, mga tulong nyo, pagtuloy-tuloy nyo suporta sa akin, pag-like, comments sa mga video ko, balang araw may mararating tayo.
Papatol. Papatol, papatol. Ten, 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 ten,
Kaya isa din yan talaga sa mga nakatulong yan, palaboy-laboy sa akin.
ten, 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 ten.
Pag-iisip ko, ginagawa ko na rin yan minsan. Diba, magaling ako sa biyahe, kumakain naman ako ng tinapay, kumita ako nakatulong na sa sarili lang. Kasi ko yan, bili ng soft drinks, kuya, oh. Salamat.
Sila lang talaga nawalan sila ng lupain. Sira na ng utak. Hindi naman yung iba dyan eh, walang matuluyan, walang bahay, walang pangupa, walang trabaho. Kaya ayan, nandyan sila sa gilid na ng kalsada, inabot ng gabi, namumulot na lang ng basura. Hindi naman natin yan sila may masisisi na wala silang pangbayad, walang mapasukang trabaho. Ang gagawin yan sa ating gobyerno kasi alalayan talaga yan sila. Kukunin, i-rehab, tapos para ano, ng pangit sa buhay nila. Kahit may nagbabawal sa akin, nandyan ako sa bahay. Wala akong makukuhang suporta. Oh, pagalitan ko pa, ano mangyari? Sigurado, magtuloy-tuloy ako. Basta, wala tayong inaapakan na tao, wala tayong inaargabyado. Diba, Nel?
Oo nga.
Oo nga daw, sabi ng anak ko. Ito lang yata yung kakampi kong bata na to sa paggagawa ko ng video. Diba, Nel?
Oo nga.
Kakampi tayo, no?
Oo.
Oo, siya lang. Yan, magsasayaw-sayaw pa yan siya, binibidyo ko. Yan, kaming dalawa lang. Kasi wala eh. Hindi naman tayo sinusuportahan sa pamilya. Kaya, ano lang, sariling sikap lang to guys. Malay natin, maawa ang Lord, maawa si Lord. Mararating ko yung mga ginagawa ko. Sabi nga, pag may tiyaga ka, mararating ka. Yes na, tayo sa Hong Kong, kaya balik ko na yung pangalawang account ko na to eh, sa paggagawa. Minuta. Kasi nakikita ko kasi yung iba, nagtuloy-tuloy hanggang sa point na monetize sila. Kumikita na yung iba. Lalo na sa Max TV, na-inspired talaga ako sa kanila. Kasi, yan eh, nagbabago na talaga yung buhay nila. Si King Lux, di ba? Yan. Kaya tayo dito. Yan guys, pauwi na sa amin dito. Ang hirap mag-drive kasi nandito nga yung TV sa likod ko, bumiko. Lapit namin sa manubila, dalawa. <laughs> Nakayuko nga ako eh, naka-incline.
Yan, sakto lang tayo. Paabot ng ulan at patak-patak na dito. Malapit na rin kami sa amin. Laki lang yung hams. Yan, dandahan. Ah. Ano, sakit sa siko. Parang dito sa siko ko yung impact niya. Kasi pwersa. Ah. Parang sinasadya ng ulan na paabutin lang tayo sa bahay, ah. No. <laughs> Yan o. Unti-unti ring lumalakas. Maloko na. Uy, huwag ka munang lumakas. Paabutin mo kami. Ala, ala. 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 <laughs> Aray! Loko tong ulan na to. <laughs> Nangangawit ako, sobrang ngawit.
Ang laki pala yan.
Dito ka kabila, Dan. Dito, dito. Hindi, pandungan muna to.
Nabasa.
Dito lang naman yan lumakas. Kunin mo yung raincoat dyan. Hindi mo nababasa yan. Ano nga lang.